Ang sunog ay nagsimula sa warehouse ng isang online shopping app at mabilis itong kumalat dulot ng mga nakalagay na krudo at kahoy. Ayon sa mga residente, nagkaroon pa ng mga pumutok na tunog sa paligid. Ipinahayag ng BAE na walang nasawi o nasaktan sa insidente. Subalit may mga tao ang natrap sa loob ng warehouse na kinakailangang gisingin. Sa kabutihang palad, nakaligtas ang mga empleyado ng warehouse sa sunog. Sa kasalukuyan, ang City Social Welfare and Development Office ay tumutulong sa mga pamilyang naapektuhan ng sunog na umaabot sa 22 individual. Tinatayang higit kalahating bilyong piso ang halaga ng pinsala. Tinutukoy ng BAE ang mga highly flammable na produkto sa paligid at ang mga paglabag sa mga patakaran ng kaligtasan sa sunog. Sa ganitong paraan, layunin nilang mapanatili ang kaligtasan ng mga residente. Mahalaga ang pagsisiyasat sa pinagmulan ng sunog upang matukoy ang mga sanhi at maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap. Isang hadlang sa mabilis na pagresponde ng mga bumbero ay ang masikip na daanan. Ang mga sunog sa mga barangay ay nagdudulot ng malaking pinsala at panganib sa mga residente. Ang mga bahay na gawa sa magagaan na materyales ay mas mabilis na natutupok ng apoy, kaya't mataas ang panganib sa mga komunidad. Hinimok ng EAA ang mga Pilipino na ayusin ang kanilang legalization at manatiling low profile upang hindi mapabilang sa mga target ni Trump. Mahalaga ang kontribusyon ng mga Pilipino sa ekonomiya ng Amerika. Si Jose Antonio Vargas, isang dating undocumented Pinoy, ay nagtagumpay sa pagkuha ng legal na status sa Amerika sa kabila ng mga pagsubok. Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa iba pang undocumented immigrants. Ang Biden administration ay nag-update ng policy para sa mga may college degree na maaring makakuha ng E3 waiver upang maging legal sa pagtatrabaho sa US. Ito ay nagbigay ng pag-asa sa mga undocumented immigrants. Ang mataas na altitude at propeller wash ng helicopter ay nagiging sanhi ng panganib sa mga bangka sa paligid na nagdadala ng posibilidad ng pagtaob ng mga ito. Paulit-ulit na sinasabi ng Pilipinas sa China na iligal ang kanilang mga aksyon sa West Philippine Sea, na naglalawan ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary De Vega, muling maghahain ng diplomatic protest ang Pilipinas bilang tugon sa insidente sa West Philippine Sea. Ang COMELEC ay naglatag ng mga hakbang upang masiguro ang maayos na pagsasagawa ng halalan, kasama na ang pag-install ng internet sa mga lugar na may mahinang signal. Isang dekada na ang nakalipas mula sa trahedya sa Mamasapano, at patuloy ang pag-asa ng mga lokal na opisyal na hindi na maulit ang ganitong pangyayari. Ang mga residente ng Barangay Pupanalipao ay nagbigay ng kanilang pananaw sa mga pagbabago mula noong 2015, na nagpapakita ng pangangailangan sa mas mabuting serbisyo mula sa pamahalaan. Ipinahayag ng mga tagahanga ang kanilang mga alaala habang pinapakinggan ang mga kanta ni Dionne Warwick na mahalaga sa kanilang pagkabata. Ang musika ay nagdadala ng mga alaala ng mga mahal sa buhay. Si Ronan Keating ay excited na bumalik sa Pilipinas para sa kanyang Valentine's concert na naglalaman ng mga paborito niyang kanta. Ipinakita niya ang kanyang pasasalamat sa mga Pilipinong tagahanga.
Si TJ Monterde ay nagkaroon ng tatlong gabing sold-out concert sa Araneta Coliseum, kung saan siya at ang kanyang banda ay nag-ensayo ng mabuti. Ang paghahanda ay nagdudulot ng matinding kaba at presyon.
Moharin Tambiling's family has owned this piece of land for generations. They're members of the Palawan tribe in Brooke's Point, an agricultural town in the western Philippines. In recent years, it's seen a mining boom. Moharin blames the nickel stockpile next to their property for contaminating the soil.
Mapula na po, sir.
The soil has turned red on top and even underneath. And when it flooded on January 14th, the rice crops wilted because of all the mud that came with the flood.
Moharin and hundreds of other people protested for 2 months in 2023, arguing that Ipilan, the mining company operating in their area, didn't have proper permits. Eventually, it was granted the necessary licenses and now employs 1,800 mostly local workers.
We are the biggest employer in the municipality. We are contributing a lot of local taxes.
The Philippines is believed to hold $1.4 trillion worth of mineral reserves, and the government is keen to tap into this potential. In 2022, there were 44 mining companies operating in the Philippines, more than 60% of which, like the one at this site in the province of Palawan, extracted nickel. It's a key component in batteries for electric vehicles, and the country is already the world's second largest producer. But President Ferdinand Marcos Jr. wants to jump in on the EV rush and expand the industry further. Critics say it's a threat to the country's forests. International NGO Global Witness released a report in December that found more than a quarter of so-called transitional mining sites in the Philippines overlap with protected forests.
I mean, there's no doubt that we need to transition away from fossil fuels, and that's going to require some mining of critical minerals. But that cannot come at the expense of communities and important biodiversity ecosystems as well.
But where mining contracts were awarded before these areas were declared legally protected, the Environment Department says the way forward is to find a middle ground.
We are now left with balancing whatever legal rights that have been granted by way of contracts of the state to the new law placing these areas under protection.
Mining companies like Ipilan say they're complying by replanting trees. But Moharin says they'll take years to grow. Time he doesn't have when his livelihood is at stake. Barnaby Lo.
Ang mga kumpanya ay nagsasagawa ng pagmimina ng nickel sa rehiyon, na nagresulta sa pag-usbong ng legal at illegal na operasyon. Ang aktibidad na ito ay nagiging sanhi ng patuloy na daloy ng mga truck sa pagitan ng Santa Cruz at mga minahan.
Samantala, ang pagmimina ay nagdudulot ng malawakang pagkasira ng kapaligiran, kabilang na ang pagputol ng mga puno at pag-alis ng lupa. Maraming lokal ang napipilitang talikuran ang kanilang mga trabaho upang makasali sa industriyang ito. Bilang halimbawa, si Salvador, isang lokal na residente, ay nagdesisyon na lumipat sa pagmimina matapos niyang makita ang negatibong epekto nito sa kapaligiran. Ang mga sahod sa pagmimina ay umaabot sa 400 piso bawat buwan na nakakaakit sa maraming tao. Gayundin, ang mga kemikal na ginagamit sa pagmimina ay nagdudulot ng panganib sa kalusugan, tulad ng kanser, at kumakalat sa hangin at lupa. Upang masuri ang mga epekto nito, kinakailangan ang masusing pag-aral. Isang halimbawa ng epekto ay si Canto Corpus, isang magsasaka, na nag-ulat ng pagkasira ng kanyang mga pananim at pagkamatay ng isda sa ilog. Sa nakaraang dekada, nawala ang 90% ng kanyang kita sanhi ng mga aktibidad sa pagmimina. Dahil dito, ang labis na pagputol ng mga puno ay nagdudulot ng pagtaas ng panganib sa pagbaha. Ang kakulangan ng mga puno ay nagpapalala sa mga epekto ng pagbabago ng klima.